Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Sa pagsisikap na gawing mas accessible ang edukasyon sa rehiyon, inilunsad ng Ministry of Basic Higher and Technical Education ang programang pangtransportasyon na idinisenyo upang mapagaan ang financial burden ng mga mag-aaral at guro para sa kanilang pang-araw-araw. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Para sa one hundred thirty-two na natitirang school days, ang mga mag-aaral at mga guro sa buong Cotabato City, Lamitan City at Marawi City ay maaari na ngayong sumakay sa mga bus ng walang gastos. Isang solusyon ang inisyatibong ito para sa mga pamilya, lalo na sa mga liblib na lugar na matagal nang namomroblema sa tumataas na gastos ng transportasyon. Layunin din ng programang ito na tiyaking wala nang magiging rason upang hindi makapasok sa eskwelahan ang bawat isa. Sina Carl John Marcos, Mark Justin De Jose, parehong nag-aaral sa Colan System Technology Incorporated, at Al Mujahir Amino na nag-aaral sa Notre Dame University ay ilan lamang sa mga estudyanteng nakikinabang sa libreng sakay ng M B H T E.
Nagpapasalamat po kami sa ganitong ganitong bus libreng sakay po para po makatipid sa aming mga estudyante.
Nakakatulong po ito sa amin kasi minsan natatraffic kami dito sa mga traffic lights. Pigado na masyado sa oras, wala nang oras para ma- malate na kami. Kaya salamat na po sa kanila sa mga nakaisip ng ganito dahil mayroon ng libreng sakay.
We're so grateful po since um, we're struggling po for, from pagsakay po sa mga um, townings and because of traffic na rin po. Um, this project po um, had an very, very high advantage sa amin since hindi na kami nakaka, um, nakaka cost ng money sa isang sa sa isang mga ano po, mga sasakyan po, and nakakatipid po kami.
Ipinaabot naman ni Edison Kahandig, isang guro sa Cotabato State University, ang kanyang pasasalamat sa nasabing programa.
I think malaking tulong siya lalo na sa mga estudyante, especially sa mga rush hours katulad nito. At least they have this ano parang opportunity to go to their schools for free. So malaking tulong din 'yun. Maliban sa pamasahe, meron din silang ano way to go to their schools na wala na silang rason para mag-absent kasi may schedule naman na pwedeng sundin.
Ang mga nasabing bus ay may schedule sa mga pangunahing ruta mula five thirty hanggang eight thirty A M, eleven thirty to two P M at four thirty to seven thirty ng hapon tuwing Lunes hanggang Biyernes. Inaasahan na palalawigin pa ang programang ito sa buong rehiyon sa darating na mga taon. Farhana Cabalo, B I O News.
Upang patuloy na mapaunlad ang sektor ng pangisdaan at mapalakas ang kabuhayan ng mga mangingisda, namahagi ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Maguindanao ng ten thousand fingerlings sa mga benepisyaryo mula sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng programa ng MAFAR na naglalayong palakasin ang lokal na industriya ng pangisdaan at tiyakin ang mas matatag na kabuhayan para sa mga mangingisda. Sa pamamagitan ng pamamahagi ng fingerlings, inaasahang madaragdagan ang supply ng isda sa probinsya habang binibigyan ng mas matibay at sustenableng pagkakakitaan ang mga kasapi ng sektor. Ang hakbang na ito ay patunay ng patuloy na pagsisikap ng MAFAR na suportahan ang mga mangingisda tungo sa mas produktibo at maunlad na pangisdaan sa Maguindanao. Samantala, naging matagumpay rin ang pamamahagi ng binhing mais ng MAFAR sa mga magsasaka sa barangay ng Manongkaling, Mamasapano nitong March twenty, twenty twenty-five. Ipinaliwanag rin sa mga magsasaka ang kahalagahan ng tamang kaalaman sa pagtatanim upang mapakinabangan ng husto ang mga programang pang-agrikultura ng pamahalaan. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng MAFAR Maguindanao na patuloy na palakasin ang sektor ng agrikultura sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad na suporta sa mga magsasaka para sa kanilang mas maunlad na hinaharap. Bilang bahagi ng paggunita ng National Women's Month maging ng banal na buwan ng Ramadan, ay namahagi ang Ministry of Labor and Employment's Gender and Development Focal Point System o MOLE G F P S ng relief assistance sa Cotabato Bahay Maria Foundation Incorporated, maging sa mga empleyado ng mismong ministro. Dalawamput walong benepisyaryo mula sa Bahay Maria ang nakatanggap ng hygiene kits na naglalaman ng shampoo, sabon, toothpaste, alcohol at iba pa noong March twenty, twenty twenty-five sa Poblacion two, Cotabato City. Samantala, isang distribution din ng mga prayer mats para sa lahat ng empleyado ng MOLE ang isinagawa ng ministro bilang parte ng pagdiriwang ng banal na buwan ng Ramadan ngayong taon. Sa pamamagitan ng mga pagsisikap na ito, hindi lamang nalilimitahan ng MOLE ang mga aktibidad nito sa mga flagship programs, bagkus ay naipapakita rin nito ang pagkahabag at kabutihang loob sa iba pang mga aspeto. Samantala, upang palakasin ang boses ng kababaihan sa Bangsamoro, isinagawa ng Ministry of Social Services and Development ang Babae Summit twenty twenty-five nitong March twenty-one, twenty twenty-five. Nagtipon ng nasa fifty kababaihan mula sa iba't ibang sektor para sa nasabing aktibidad kung saan layunin nitong talakayin ang mahahalagang isyu, isulong ang kanilang mga karapatan at patibayin ang kanilang papel sa pamamahala at adbokasiya. Binigyang diin ni M S S D Minister Raisa H. Jajurie ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang matatag at nagkakaisang plataporma para sa kababaihan.
Anya, sa B A R M, binibigyan ng puwang ang mga organisasyon ng kababaihan upang sama-samang ipaglaban ang kanilang karapatan at adhikain. Tinalakay sa summit ang iba't ibang isyu na kinakaharap ng kababaihan sa rehiyon. Pinangunahan ng W W P ang mga diskusyon sa Babae Framework at B A R M C P G B V Referral Pathway at pinaliwanag rin ang mahahalagang probisyon ng Bangsamoro Electoral Code na may kaugnayan sa gender representation. Bukod sa talakayan, nagpaabot din ng tulong ang M S S D sa mga dumalong kababaihan sa pamamagitan ng pamamahagi ng twenty-five kilo ng bigas at family food packs bilang suporta sa kanilang pangangailangan. Sa nalalapit na pagwawakas ng banal na buwan ng Ramadan, ibinahagi ni Bangsamoro Darul Ifta Mufti Sheikh Abdul Rauf Guialani kung paano palalakasin ang pananampalataya at paggawa ng kabutihan ng isang mananampalatayang Muslim. Ang detalye sa report na ito. Ang banal na buwan ng Ramadan ay isang makabuluhang panahon ng refleksyon at bagong simula. Sa kabila ng pagtitiis at pagpapasensya, nahuhubog ang disiplina sa sarili at sa parehong pagkakataon ay napalalakas ang iman ng isang Muslim. Sa panayam kay Darul Ifta Mufti Guialani, ibinahagi nito ang mga pisikal at espiritual na benepisyo ng pag-aayuno.
Sa pulong dua uh, ulan-ulan sa pulong isa na tidto kapasangan so lawas so tao na uh, siya ba sa kabupuasa ba niya ba na napakanggis kanin sa uh, gamot amasla. Ika ba may katawa mga masla gidi mga sakitin ya pa daw na doktora puasa ka paano ya mana na gasla gamot eh uh, kapuasa niya. Usto dan ad mga kadaro may sumo tasihu puasa kanu kan duga piso kagugulawas so nananggoso uh, kuana uh, ngiyawan tao na niya ba mas lasar kanina uh, ibadah nin simba ni Pedro na kapuasa ginagasanay so tao sa kadsabar.
Sa huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, ay mas pinagsisikapan pa ng bawat mananampalatayang Muslim ang pagsasagawa ng mga ibada o mabuting gawain. Isa sa mga ito ang pagbabasa ng banal na Quran.
Uh, ulan-ulan na Ramadan na binaduan sa Sahrul Quran. Apia mismo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uman Ramadan na review nila ni Quran sa kano Jibril alaihi salam na mas labanar so kabitiara sa sa timan harp sa katiman harp sa, sa kano uh, uh, kabati sa Quran sa kanaro ulan-ulan Ramadan may sapulo e barasin siya sa lama, uh, Ramadan niya na mas labanar ka niya uh, pitupulo, pito gatos atau ka pitong gibo kaslana mga baras aka kabati sa ulan uh, Quran sa ulan Ramadan. Mas la ikuan na gigina to ba Uh, mamasuk no hari kiamah na na pedsapaat ba niya ba Quran ba niya ba pedsapaatan nin so tao a minati aron sa tigin na sapat ya Allah ipasapat nga saraki tawanan yang mana pedsapat bagawanan kan sa pamakapakanara ka kami da makaturog sa kanin kabinati ako nin sa kanu timpo na Ramadan. Na niya ba Quran ba niya ba na mas niya i kalbihanin labi-labi din siya ba sa ulan-ulan na Ramadan.
Natatangi ang buwan ng Ramadan. Ito ay nagsisilbing yugto ng pagbabalik loob para sa iilan at isang pinakahihintay na buwan para sa buong sanlibutan. Isang payo at paalala sa pagsasagawa ng marami pang ibada ang huling mensahe ng B D I Mufti sa mga mananampalatayang Muslim.
Uway, yan nami pagkapanutuma kanu kanu ang mga pagari nami sa kanu niya ba nasama niya asa pulugay sa kanu ulan-ulan na Ramadan na pamakutan tano'y patiman na niya. Ngi patiman, ikaysa kapanadaka. Siya niya ba kuana niya. Ndukan, amay ka taufikan ka no Allah Ta'ala, makapanadaka ka siya ba, kamajaman ka sa Lailatul Qadr, na timang midjadaka ka sa nakalabi walong puluh ragon. Ikadua, nakabati sa Quran. Ah, nanti mga minati ka sa nakalabi walong puluh ragon. Upama ka sa kadi ka pagkaga pambati sa Quran na niya, may langon na niya na tamatan ka, na apya nambu ba Suratul Ikhlas ba namba, mabatian ka sa makatlo uman magabi, uman magabi, na nayakad daw ng mga ulama na adang baras ka amana na tamat nga mati sa Quran. Na kapag anaisita na manggula siya ba nakajambayang sa mga sunnah. Sa yapid daw ng Nabi, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ini tawa uh, jambayang sa mga kuana uh, sunnah sa kano Lailatul Qadr, uh, yan inong kinanggalbak na pagginugutin sa Allah, na pangingarap sa bara sa Allah, nanto ba taw na naampun sa unang-una ang mga kadusanin. Na serta mga pagari nami, ang mga Muslim, ikapat anesita manggalbak siya ba na so kandua kapangani-ngani sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dokan siya ba sa Lailatul Qadr ba niya ba na siya ba suka pembudget sa langon ng manggula kanu sa ragon. Pama sa niya ba Ramadan, taman sa Ramadan anto isa, na siya ba so fiha yufraqu kullu amrin hakim, tigo Allah Ta'ala. Siya ba so kapembadbad sa ngin i mga uh, at uh, ukuran ang manggula, may niyay kadakla bata, niyay kadakla matay, niyay i mga uh, madakla kawan na kadato pama. O di na may madakla gawasa, madakla mamiskin, na siya ba kapagtakadiron sa Lailatul Qadr.
Carmina Kamid, B I O News.
Sa iba pang bahagi ng mga balita, nakatanggap ang two hundred mga senior citizens mula sa iba't ibang mga munisipyo ng Special Geographic Area ng Hadiya mula sa Ministry of Social Services and Development. Ang mga tatanggap ay mula pa sa mga munisipalidad ng Kadayangan, Kapalawan, Ligawasan, Malidegao, Nabalawag, Tugunan at Old Kaabakan. Binubuo ang bawat pakete ng digital blood pressure monitor, finger pulse oximeter, thermal scanner, pill box, disposable face mask, liniment oil, alcohol, adult diaper, at hot and cold compress. Meron din itong talcum powder, relief rub, wooden back scratcher, powdered milk, socks, towel, burn ointment, betadine, gauze bandage, surgical tape, cotton balls, band-aid, tissue roll, hygiene kits, at relief packs. Ang hadiah ay isang salitang Arab na ang ibig sabihin ay regalo. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan ang Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen at B A R M dahil yan sa Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, asahan ang mga pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.